Tatlong partner si Alice Guo doon sa kanyang corporation, yung Baofu Land, na isa konektado sa POGO, ito yung nakatakas nung renade dito sa Bamban. Yung dalawa, konektado sa money laundering na recently lang nahuli sa Singapore.
Mula Himpapawid, kita ang lawak at laki ng Zun Yuan Technology, ang POGO Hub na niraid ng mga
Nung pumunta kami sa Bamban, ito na yung pinakamataas na building doon eh. Hindi mo siya hindi makikita dahil yan na yung pinaka, pinaka malaking development in that area.
Ang pareho pa ring Baofu compound na pinayagang mag-operate mismo ni Mayor sa likuran ng kanyang baluarte.
Ang compound, nasa likod lang ng mismong munisipyo ng Bamban.
Lumalabas itong project na ito, nung kinumpute ng aming mga engineers, uh, six point one billion pesos ang perang ibinuhos para ipatayo yung mga facilities doon.
ten, oo, ten hectare lot, di ba?
ten hectare lot, thirty-seven, thirty-seven buildings, uh, may shopping mall, may condominium.
thirty-two building, ah, thirty-seven buildings. Mga villas pa.
So, pag kinompute mo conservatively, about six point one billion pesos.
Oo.
May tinatago pa palang sekreto ang compound. May network ng mga tunnel sa ilalim ng mga villa.
Posible kasi na yung mga nakatakas ay dumaan po sa mga underground tunnels na yan.
Ang parehong Baofu compound na kinasasangkutan umano ng patong-patong na human rights abuses at human trafficking violations. Ang parehong Baofu compound na one point two million pesos lang ang pinasok na kapital, ngunit ilang bilyong piso ang kinailangan para maipatayo.
So, ang pera nanggaling to sa labas.
Oo.
At itong panggaling sa labas, obviously, nanggaling rin to sa mga iba, illegal activities or pera na hindi matrace ng ating system.
Hmm. Oo, kaya nga money laundering.
Kaya money laundering. Makikita natin na ito ay hindi lang problema ng Pilipinas, kundi transnational crime to eh. Na umiikot at nagpapatakbo mga organized crime na pumupunta dito at mag- nagsiset up ng mga POGO operations.
Yeah.